Malayo-layo na rin natin ang narating. Muli natin balikan ang mga programa at mission ni Kasama.
Oh, ito po yung ibibigay ko sa inyo. Dito po tayo. So, andito po si nanay, bibigyan po natin ito. At ito po itira. Binigyan ko po si nanay ng tatlo na po. Ayan.
Alam kong napakahirap ng mission na ito dahil hindi naman tayo mayaman, hindi naman tayo successful sa buhay, pero hindi ako pinanghihinaan ng loob.
Ngayong wala ka na.
Nakakalungkot din pag may nalaman ka sa isa sa mga beneficiary o mga gusto mong tulungan ay lumilisan. Di man kami sagana at hindi man kami successful sa buhay, hindi hadlang para tumulong sa ibang tao. Napakasarap sa pakiramdam na makapagbigay kami ng kaunting handog kaming mag-asawa sa mga taong nangangailangan ng mga pag-alagala sa lansangan. Hindi man kalakihan ang naiaabot namin, ang mahalaga ay mapangiti natin sila sa oras na ating makita.
Kahit sa munting bagay nakapagpangiti tayo mga idol.
Salamat talaga sa mga tao na sumusuporta rin sa atin para maisagawa natin yung ating mga programa. Ang pagbibigay nila ng mga handog para maipaabot natin sa mga nangangailangan. Salamat talaga sa mga tao na sumusuporta at naisasagawa natin to ng matagumpay. Hindi natin to maisasagawa kung wala sila. Kaya labis akong nagpapasalamat sa mga taong ito. Sila yung mga taong may mabubuting puso. Ang Kasama Vlog T V isang instrumento lang para maipabot sa mga nangangailangan ang mga tulong na para sa kanila sa abot ng aming makakaya.
Ganitong pagkakataon talagang iyong mararamdaman ng iyong mga kaibigan, mga at mga karate.
Suporta kapitbahay, kabarangay,
Nga pala sa mga viewer ko, hindi sila nagdalawang isip na tugunin ang aking panawagan. Sa ganito kasing pagkakataon, dapat tayong mga Pilipino ay nagtutulungan. Ang pagtulong kasi sa kapwa ay hindi matutumbasan ng anumang bagay. Ang pagtulong kasi sa kapwa ay nakakasaya sa kalooban ng iba at hindi lang sa iba kundi sa puso mo rin. Hindi na natin kailangan kung gaano kalaki ang tulong, ang mahalaga bukal sa puso ang pag ngayon pa dalawang batch ng pagdadala natin ng mga damit para sa mga kababayan natin. Pansamantala muna silang sumilong dito sa covered court ng barangay.
Ayan. Op, dahan-dahan lang sa pag-upo ha. 'Di ba napuntahan na kita dito noon? Dito, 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 dito kita nakita na no, sa kabila na to. Ayan, diyan ka nakaupo. Oh, yan, oh, tandaan niya. Kilala mo pa ako? Kilala mo ko? Oh, kilala niya pa ako. Ah, ayan, binigyan natin si Makmak ng... Gusto mo to?
Ito. Saka meron kang tinapay pa dyan sa loob. Ayan na. Ayan. Gusto mo yan? O, lagay ko lang dito sa loob. O, ayan. Si Makmak po. Yan po yung sinasabi ko sa inyo guys na hinagisan ko siya ng barya noon. Dun sa nakita ko, lockdown pa po noon. At binigyan ko siya ng coins. Kaya lang nung paghagis ko, sumabog. Pinalikan ko ulit siya. Tapos nilimot ko ulit yung barya na binigay ko kay Makmak. Di ba noon, tanda mo yun, nakamotor ako. Hinagisan kita ng barya. Tapos nakita ko siya dito noong last vlog ko na binigyan ko rin siya po ng pangmerienda. Yan po ay kaunti lang bagay. At yan po ay pantawid gutom lang ni Makmak. Pangmerienda lang niya. Oo.